Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay! Ito po si Kayla Escalante para sa programang Unang Salmo at samahan mo akong pasalamatan ang Panginoon sa panibagong araw na ipinagkaloob niya sa bawat isa sa atin. Sa ating buhay, parte na talaga halos sa bawat oras ang paghihintay, no? Paghihintay na maluto ang sinaing, paghihintay na dumating yung bus na sasakyan, paghihintay na dumating ang kasamang umalis. At sa tingin ko, mag-a-agree ka, Kaagapay, kapag sinabi kong isa sa pinakamahirap na gawin ay ang paghihintay. Dahil minsan nakakainip, minsan naman nakaka-discourage. Pero paano sa mas seryosong paghihintay sa buhay natin? Paghihintay sa tamang panahon mula sa Panginoon. Yes, God's perfect timing. Nalalaman nating hindi nagkakamali ang Panginoon at kasama dito ang kanyang timing. Mula sa Mangangaral, Kabanata 3, Talata 1, ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang oras. Madalas sa buhay, may mga plano tayo na nais nating mangyari eksakto ng ayon sa ating kagustuhan. Dahil sa pag-aakala natin na alam naman natin lahat ng bagay kabilang ang ating future. Kaya paminsan, kapag hindi nangyari ang ating kagustuhan, nagiging impatient o nadidisappoint tayo. Napakagandang paalala sa atin ang sinasabi sa Mangangaral, Kabanata 3, Talata 1, na may kanya-kanyang dahilan at panahon o oras ang bawat bagay sa ating buhay. Let us surrender our timeline sa Panginoon. Ibabad natin yan sa panalangin, Kaagapay. At kapag dumating tayo sa pagkakataong tempted tayo na ikumpara ang takbo ng buhay natin sa ibang tao, na bakit siya may ganito na? Bakit siya nakarating na dito? Bakit siya mas matagumpay kaysa sa akin? Let us remember na may plano ang Panginoon para sa bawat isa sa atin. Nasa kamay na ng Panginoon ang bawat mangyayari sa ating buhay. Willing nga ba tayong ipagkatiwala ang lahat sa Panginoon? Pinanghahawakan ba natin na ang mga delays sa ating buhay ay hindi denials kundi parte ng kanyang mas malaking plano para sa atin?
Kadalasan, ang mga saradong pinto sa buhay natin, ang mga no, ang mga not yet, ay proteksyon sa atin ng Panginoon. Maaaring masakit sa una, ngunit sa biyaya ng Panginoon, let us thank Him for His protection. Let us always acknowledge ang sovereignty ng Panginoon. Gaya ng sinasabi sa mga Kawikaan, Kabanata 19, talata 21. Ang isang tao'y maraming iniisip, maraming binabalak, ngunit ang kalooban din ni Yahweh ang siyang mananaig. Nasaang season ka ba ngayon ng iyong buhay, kaagapay? Ikaw ba ay nasa waiting season? O nag-worry sa takbo ng iyong buhay? Take heart, kaagapay. God is in control at mayroon siyang nakalaang panahon o oras para sa bawat bagay sa mundo. At sa ating paghihintay, hinuhubog nito ang ating karakter. Mula sa Roma, Kabanata 5, mga talata 3 hanggang 4, hindi lamang iyan. Ikinagagalak din natin ang mga kahirapang ating tinitiis dahil alam nating ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga at ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng mabuting pagkatao at ang mabuting pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa. Maaari tayong magalak, kaagapay, sa ating paghihintay dahil nalalaman nating may bunga ang ating pagtitiyaga at pagtitiis. Sa halip na tanungin ng bakit ang Panginoon, magandang paalala sa ating itanong sa Panginoon kung ano ang kanyang itinuturo sa bawat season ng ating buhay. Sana, kaagapay, sa ating paghihintay, patatagin nito ang ating pananampalataya at hubugin ang ating pagkatao. Mula sa Filipos, Kabanata 4, Talata 6, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalanging may pasasalamat. Tanungin natin ang ating mga sarili. Nananalangin nga ba ako ng may pananampalataya o ng may kabiguan? Habang naghihintay, let us pray with persistence and patience. Maging mapagpasalamat habang naghihintay. Bigyan din ng pansin ang mga bagay na ginagawa ngayon ng Panginoon at hindi lamang sa bagay na hinihintay. At kapag dumating na o sinagot na ng Panginoon ang bagay na ating hinihintay o ipinapanalangin, nawa ay ibahagi natin sa iba ang patotoo ng kabutihan ng Panginoon at ang pagsagot niya sa ating panalangin at paghihintay. At the end of the day, hayaan natin ang kwento natin ay magbigay kapurihan sa Panginoon lamang. Muli, kaagapay, ikaw ba ngayon ay nasa season of waiting? Naghihintay sa kasagutan ng Panginoon? Take heart, kaagapay.
Patuloy lamang na magtiwala sa Kanya. Ka-faith lang, kaagapay. Faith in God includes faith in His timing. Kaagapay, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw. Sana ikaw ay napagpala sa ating napag-usapan. Paalala na anumang season ng ating buhay, patuloy lamang na ipagkatiwala ito sa ating Panginoon. Samahan mo kami ulit bukas mula alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga sa programang Unang Salmo, dito pa rin sa himpilang 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Muli, ito po si Kayla Escalante. Laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. God bless you, kaagapay!
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan.
Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.